Hello mga ka-online sellers, ayan, aware na ba ang lahat sa nilabas na advisory ni Shopee regarding ito sa ating quarter 4 BIR 2307 na yung nilabas nila prior is pinapahold nila for the meantime. So magbibigay sila ng updates or panibagong changes kung sakali man on or before ng February 28. Yan. So dito makikita din natin na kahit si Shopee na may sarili ng accountant na marami na for sure na accountant is nagkakamali pa rin or nalilito rin siguro sa ngayon. Kaya naman sana maging maayos ang transaction natin dito after natin ma-receive on or before ng February 28 yung 2307 na ilalabas nila. So, yun na nga guys. Ang medyo concern tayo dito is paano yung ating mga ka-online sellers na nakapagpasa na o nakapag-submit na ng 1701. And then, kung mali yung naka-attach na 2307 dun sa ating Shopee. So, yun ang natin concern. Pwede bang magkaroon or pwede pa ba siyang ma-waive? Or di kaya is sana wala siyang penalty kasi hindi naman si online seller ang may problema doon or nagkaroon ng problema doon sa part na yon, kundi si Shopee na rin mismo. So, yun yung concern natin. So, dito sana magkaroon din ng chance or magkaroon din sana ng ang BIR na magkaroon pa rin ng penalty waive just in case. Kasi talagang tayo as online sellers, ginagawa natin lahat para tayo ay makapag-submit or makapag-comply sa BIR. And then, kung mayroong mga ganitong incident, sana meron din chance na ma-waive kung may penalty man to. Then, yun na nga guys. So, kung hindi pa tayo nakakapag-submit, katulad ko, hindi pa talaga ako nakapag-file ng 1701 ko. So, buti na lang, hindi ko pa yun napafile kasi talagang nag-o-observe pa ako since sa April 15 pa naman ang due date nito. Yun. So, that will be all for today's video. Sana makatulong sa inyo yung video ko for today. Thank you!